Parang kunin mo na sa
Ayan guys, kain po tayo.
Subukan nyo.
Pasaway. Kain-kain po tayo. Kain. Ayan. Despedida po ni Kuya Toti. Ayan o, ang daming ulam.
Galing, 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 galing sa Linyada.
Diba? Ang dami po naming ulam, guys. Tira-tira. <laughs> Huwag naman, huwag naman yan.
Leftover.
Lepo.
Leftover.
Tera, tera. Okay lang yan.
Ganda na yung ulam niya yan eh.
Tata.
Ayun.
Ito.
Nene.
Kaldereta.
Ito yung ano rin. Ah, may yung tere.
Iba yun.
Ako, ako ba rin siya yung
Wala.
Iba nga ba?
Iba yun yung binawas.
ibang Risa?
Yung binawas.
Isang balot naman ni Risa.
Mm-mm.
Dalawang piraso.
Yung ba si Mami?
Ewan ko. Ako lang naman nagbalot nun ah. Eh, may yung binalot na pala, yung nandyan sa isa pa.
Yan ka na. Nakapagusin pa.
Ito si Risa.
Uwi na.
Ay, dito ka na. Malayo ka pa. Dito ka na. Ito, ito, mineral to.
Yan talaga eh.
Oh.
At, ah, hindi na ako makakain sa inyo eh.
Aba. Yan ang sunod-sunod ang tubo mo. Kaldereta ko. Ikaw na nga iniintindi.
Oo nga. Ikaw nga iniintindi ko eh. Mag-aaral ka ng magtrabaho eh. Pag gayang trabaho mo, walang mangyayari.
Nag-e-encode ako. Baka pumunta ako nag-e-encode ako.
Walang mangyayari sa buhay mo.
Si Alisa rin naman dito pumasok, nag-e-encode lang rin yun.
Kakain. Kain, kain, kain po tayo.
Hmm. Ilang ganyan nga yan. Kaya sinasabi ko, subukan nyo. Punta, wala ka naman ipapakain.
Diba guys, kain tayo guys. Ito, papakain natin yan. Sabi niya, kahit kukunti, kapag nagkasya, kakasya.
Hmm. Hindi ko, tinago mo na. Mamayang gabi na pinakain nyo. <laughs>
Ano yan?
Lugaw.
Gulay daw.
Kaya isang gano'n na lang naman yun.
Isang tao na lang yun.
Akala mo ba'y marami yun? Isang ka gano'n. Ginagaling ko na nga doon na isang tasa eh.
Kaya wala tayong kakainin.
Hintay lang.
Ayan na, ang dami yun.
Yan. Daing.
Wala wala yan sa inyo mga.
Puro pa naman ako ka.
Malalambot yung ito ng gusto mo. Ito matigas pa rin.
Yan. Sana ipiniretso ko mo.
Diba?
Yan. Wala yung ng daing ah. Daing ng biya.
Hindi. Dilis yan.
Hindi.
Wala na paminta.
Wala ma, masyad, ma, walang asin yan eh.
Bobonle.
Nag ano, biyak nito.
Hindi mo bago ka makabaak ng ano. Bago patutuyuin pa.
Hmm.
Inalis pa yung ulo.
Baka ng mantika.
Pinatuyuan ko ito eh. Nilagyan ko ng tubig. Pinatuyuan ko lahat yan. Tapos tinimplahan ko.
Sa kulo-kulo.
Kaya pala ano eh.
Siyempre, galing.
Siyempre, nilagyan ng tubig eh. Natural, titimplahan mo ulit yan.
Kaya pala masarap, sabi ko.
Ah.
Kaya iba.
Hindi naman pwede kasing initin yan, hindi mo lalagyan tubig.
Yeah, yeah.
Bakit ito makita eh. Yung kailangan, bantuan.
Ano ay? Pala eh, talo na naman. Gis twenty-four, ay twenty-four Gis.
Hmm? Yung Gis, October ten.
Hmm. Ayan, Gis. Hindi naman twenty-four ano.
Last na rin ako.
No?
Ano?
Hmm, ano yan, kaya nga pinaano ko para
Antimano yan, yung ano yan, hampok na yung ano, hampok na yung ano niyan.
Mga hambog na.
alam mo, merong, merong gustong-gustong kumain ng karne hampok.
Hampok, yung ano, ano, bago. Yung inaano nila.
Hmm. Eh ako pagka naano ko ganun talaga hindi ko makain eh.
Yan, tumano yan.
Yung talagang inahampok nila.
Hmm. Parang binuburo.
Dami ko na kanin doon kanina. Ang dami niyan.
Yung mga Kapampangan, yung burong ano nila.
Yeah.
Oh, ang baho.
Ayoko kumain buro. Si Joe nagdala ng burong.
Hindi isda.
Lalo si ma, ano, si,
Karamihan binuburo, dalag eh.
hmm, si Paolo, yung burong ano, yung kinain doon sa patay.
<laughs> Oo.
Kanin.
Naku, kaya hindi mo papakain ng mga ganun.
Hindi rin. Si Joe, tingnan mo, yung salad, yung kina... Yung parang pag kinain mo yung parang malig, maano.
Yung, kasi meron yung buro na yung galing sa, ano, sa Bacolod na ano,
Hmm? Ano bang ano yun? Yung bigas na ano?
Si Hana pa.
Sa pa yung tilapia nilalagay binuburo.
Ba, nag, nag, ano pa ng ano, panggabi oh.
Yung, yung ano, dalag.
Walang gumalaw. <laughs>
Dalag ang binubuo. Dito, yung, dito hindi naman mabaho yun. Yung burong, yung mapula.
Hmm.
Mm.
Yung may ano, na may pagka niluluto may malunggay at saka gata.
Ito dyan sa ano, sa talim.
Du, burong dalag yun.
Inano sa, inano sa dyan sa ano,
Hindi, hindi, pag mahal na araw yun.
pag mahal na araw, binuburo yan. Tapos yan pinakakain sa mga ano, pakain.
Pabasa. Oh? Noon ay nagluluto ng sila, ano, sila lang.
May nagpapabasa pa ba dyan sa
Meron pa. Meron.
Noon kami, dyan sa chapel, nagpapabasa. Noon, naupa pa ako nagbabasa dyan.
Dati kami doon.
Ngayon,
Hindi kami no, kami Kalaning Oji.
hindi na. Hmm, hindi na.
Namatay na eh.
Noong ano, na tumatawag pa kami na magbasa sa
Nang si Judas.
diyan sa simbahan, nagpapabasa pa sila.
Sa simbahan.
Meron, may araw sila kung ano.
Diyan sa senior meron.
Kasi no, ano, yung ano nga eh, nung buhay, nung buhay si Aling Ilay, yung may-ari niyan dito.
Ito naman huwag ano, hindi naman nagsisimba to. Nakikisama lang siya.
Dati kami, magsisimba kami ng Biyernes Santo na ano, maaga pa, kapantay muna. Pagkatapos na pag-aalis na kami, tatawagin ni Aling Ilay, na papasukin muna din yung mga bata, mag-almusal muna kayo. Oo, yung nanay niya si Toy, yung bait no.
Kitoy.
Yung, ano, yung nanay nung uh, ano yun, yung matandang nanay yun. Yung bata ko doon, ako naglalaro sa ano ng mga barko tayo nung yun, doon pa sa San Juan yun. Sasabihin ni Aling Ilay, oh, ano na? Kaya anong ano ko sa, yan sa Mahal na Senyor, ang luhuran nung banig pa lamang na ano doon, na luhuran no.
Mga ano yung bakla doon. Mayaman yung bakla noon eh. Yung bakla ano.
Yung lalaki.
Ah, nung pandemic eh. Yun ang <laughs> nakakaaway yun.
Pag ako pinapapasok ko ano. Hindi naman maalok si Bilog. <laughs>
Yeah.
May Bawang ulit ang pineapple.
Hmm, sabi ko ay walang hiya. Produkto mo yun. Ayaw mo ng Sprite. Nandiyan na, meron pa dyan yung Sprite ah.
Okay lang.
Hmm. Ayaw mo na yan. Eh, akala ko hindi ka naiinom.
Hindi na, ay, kumain ako, ayoko nung dinadala ko kayo.
Kita, ano na. Tinitingnan natin. Dito dito ng three hundred, two hundred.
Here?
Hmm.
Dagdagan mo oras. <laughs> Sasabihin ko.
Nagsama sa'yo.
Hindi, dagdagan mo na raw. Oh, sabi ko. Nandiyan na ako.
Ayan natin at malangaw.
Kasi
Hmm.
Hindi na balik. Ay, nandun pa ko. Pag narinig, punta si Chico, sabihin mo yung Stephen niya. Sabi niya yung Stephen niya.
eh, nalimutan ko nga, dapat tayo padala ko nito.
Okay.
Stephen Chi.
Yung Stephanie Chio. Kaya nga, ilagay ko nito.
Ano naman tayo?
Yan guys, hindi po naubos, hindi nagalaw ang pininyahang manok.
Ay, hindi, hindi sa ganun paraan.
Yan, may natira, naubos ang kaldereta.
Tingnan ko kung pagalitan kayo, hindi ko ginagalaw.
Yung kaldereta po ang masarap. <laughs> Yun yung kaldereta masarap guys. Ayun po si Kuya Toti, ang pamangkin po ni nanay na inaanak din daw. Yan, naalis na po siya mamaya. Ayan ang ating buhay guys. Buhay natin. Kaya kayo mga anak na pinag-aaral, mag-aral kayo mabuti. Huwag muna kayo lumandi-landi. Pag-aaral ang inyong atupagin para hindi kayo utusan. Para makapamili kayo ng trabaho gusto nyo. Kasi pag hindi kayo nag-aral ng mabuti, Tayo tapos sa inyo. Ayan ang trabaho niyo. Yan ang trabaho niyo. Kaya mag-aral kayong mabuti. Si Kuya Toti po ay kapatid ni Kuya Porong at Ate Michelle. Na taga Canada. Doon doon sila naka-stay sa Canada. Doon sila nagtatrabaho sa Canada. Yun ang kanilang town, ang kanilang tirahan, ang kanilang bayan, ang kanilang bansa. <laughs> Diba? Yun ang kanilang country, Canada. Para po tipid kayo sa tubig, maglagay, mag, maglagay kayo ng planggana maliit. Ayan. Kasi pag ganito, talaga ano, masaya. Buhay ay sadyang ganyan, kailangan. Kaya, mga anak, mag-aral kayong mabuti. Lalo na kayo ay pinag-aaral. Huwag niyong sayangin ang mga hirap at pagod ninyo, mga anak. Ay, mga, mga magulang pala. Nagulat tuloy ako kay R J, na iba tuloy ang sinabi ko, R J eh. <laughs> Biglang sulpot ni R J, guys. Kaya na iba tuloy ang sinabi.
Anong oras na? Alauna na. Alis sila Kuya Kutote. Alas dos. Yan. Ilang oras na lang. Back to reality na uli. Ito, ang ganda, ang ganda nung ano niya. Ang ganda nung, ang ganda nung lalagyan niya, oh. Tapos may takip pa, oh. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko ng pispes. Oh, nilagyan ko ng pispes. Alam niyo ba yung pispes? Yung mga mumo. Hindi pa rin alam ng mumo, yung mga tira-tira. Tira-tirang mga kantanin. Yan. Para hindi langawin, ayan, may takip. Naan sa bibe, binibigay ko dun sa bibe, sa mga aso dun sa kabilang bahay, kay Aling Lina. Diba guys? Ganun lang po.
Eh, ako naman inaalis ko lang talaga yung lasa ng kinain ko.
Ang buhay ay sadyang ganyan. Kaya mo yan. Naku po, may maririnig na naman kayong boses, kaya guys, tapos na tayong maghugas at maglinis, magpunas. Gusto ni nanay tuyo yan. Tuyo, ayan. Diba? Oh, diba? Malinis na. Hmm, punasan natin to. At may bakas ng kape. Mm-hmm. Yan. Thank you so much po sa always support nyo. Salamat po sa walang sawa niyong panonood ng aking mga video. At higit sa lahat, maraming salamat po sa suporta. May langaw dun, guys.
Do I leave the toothbrush here? Do I just leave the toothbrush here?
Ayan po yung anak niya, English speaking. Hirap na hirap po ako makipag-usap. Ang hirap pag hindi ka marunong mag-English.
Ang bango. Hindi, duling. Kahoy talaga. Buhay ay sadyang ganyan. Kaya mo na yan. Huwag kang mag-alinlangan. Oh, diba guys? Oh. Yan, muli maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsuporta. Kaya naman po sa mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, members at mga friends. Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all. Mwah. Hindi ko na kayo isa-isahin. Hindi ko na kayo isa-isahin, guys. At may gagawin pa ko. Busy pa po. Bye-bye.